Guys, magandang gabi. Nandito po tayo sa Fun Discount. Titingin po tayo ng mga kaldero. Yan po ang mga guys, ang mga kaldero nila at kawali. Mga made of China po to ata eh. Pero magaganda naman din po siya. Yan, yung mga kaldero nila. Kaso nga lang po, mamahal. Yan. Yan po ang mga kaldero po ang hinahanap niyo. Ayan. Mga sangkalan sa french fries. Ayan. Mga sandok. Ayan po, mga kaldero. Ayan. Ito po ang mga kaldero malalaki, guys. Ayan. Sa taas. Iba-ibang size. Ayan. Ito po ang gusto kong bilhin niya mga yan. Magaganda siya. Kaso, maganda rin ang presyo. Nasa seventy dirham. Ayan. Diba? Thank you, thank you for watching. Bye.